Sampung paraan upang magkaroon ng mapayapa at walang stress na buhay. Huwag makipagtalo kahit kanino man, dahil ang pakikipagtalo ay laging nagbubunga ng pagkabalisa at kawalan ng kapayapaan. Huwag mong pansinin ang mga tanong na pribado, tulad ng tanong sa kalusugan, pinansyal, at iba pang mga tanong tungkol sa iyong pribadong buhay. Dahil ito ay paglabag sa iyong karapatan at tanda na ang taong nagtatanong ay walang respeto sa iyong pagkatao. Huwag mong pansinin ang taong ang gusto ay galitin ka dahil binibigyan mo ng kapangyarihan na kontrolin ka ng taong ito pag siya ay pinansin mo. Huwag kang matakot na umiwas sa taong maingay. Walang kabuluhan ang mga sinasabi at hindi nagbibigay ng positibong epekto sa buhay mo. Kaibiganin mo ang taong mabait, tahimik at may mababang kalooban dahil mabuti ang dulot nito sa iyo at sa iyong pagkatao. Huwag kang matakot magtakda ng mga limitasyon sa iyong sarili at matuto kang tumanggi sa anumang bagay o aktibidad na magpapagulo o mag-aalis ng kapayapaan sa buhay mo. Yakapin mo ang simpleng pamumuhay dahil ang simpleng pamumuhay ang susi sa mapanatag, maayos at mapayapang buhay. Patawarin mo ang mga taong hindi gumawa ng mabuti sa iyo, gaano man kasama ang ginawa nila sa iyo, sapagkat sa pagpapatawad lamang iyong matatagpuan ang kapanatagan at kapayapaan na iyong inaasam. Huwag makikialam at huwag ichichismis ang buhay ng iba dahil ito ay hindi tama. Sapat na ang namumuhay ka ng tahimik. Magsisimba ka para sambahin mo ang Panginoong Diyos, sapagkat ang taong makadiyos ay mapayapang tao. Pagpalain ka ng Poong Maykapal.